Yo, good afternoon, good afternoon sa lahat ng aming mga solid na mga supporter dyan, mga kamister. Nandito tayo, mga kamister, sa Dolomite. So nakapag pahinga tayo sa ating trabaho. Ang oras ngayon, mga kamister, ay alas 3:23. So ano lang to, mga kamister, paano ba? May na-meet kasi ako, mga kamister, na mga bagong kaibigan. Actually, sikat sila sa TikTok at ganoon din sa Facebook. So, isa po silang mga riders, mga kamister. Oo, hindi lang sila basta na rider, mga kamister. Isa din silang dancer. Alright, ayan. So, makilala niyo sila mamaya, mga kamister, dito sa ano natin, sa vlog natin, ano. Papakita natin sa inyo, papakilala natin sila sa inyo. Siyempre sa aming mga kababayan diyan, baka naka-subscribe kayo sa kanila, naka-follow kayo sa kanila sa TikTok, ganun din sa Facebook. So baka kilalang kilala yun sila, mga kamister. So hindi lang sila basta-basta na mga riders, mga kamister. Legit na legit po silang mga Lalamove rider. Totoo yan, mga kamister. So na-meet natin sila kahapon at ang kagandahan doon ay nakasama tayo sa shoot nila, mga kamister. So maraming maraming salamat. Shout out Sir Alvin sa namumuno sa grupo. So ang grupo po nila, mga kamister, ay Lala Movers 2021 official. So maraming maraming salamat, sir. I'm honored na nakasama kayo sa ano, sa vlog kahapon. Maraming maraming salamat. At napaunlakan nyo yung ano natin, channel natin. Ayan. So gusto ko lang ipakilala kayo, mga Lala Movers, sa ating mga subscriber din sa kay DANSTV. So sana masuportahan nyo din, mga kamister, yung grupo nila, ano, dahil hindi lang yung mga orders natin yung mga dala-dala nila, kundi dala din nila yung saya para mapasaya tayo siyempre, no. So yan, pakilala ko sa inyo, mga kamister. Let's go, Lolo Move Movers. <laughs> Tama ba? Lala Move Movers 2021 official. Ito sila, mga kamister. Yes, let's go. Practice pa lang yan, mga kamister. Lalamove dancer.
At siyempre dyan sa punto na yan ay tuloy pa rin yung Lala Movers mga kamister sa pagsasayaw. Alright! At ito na yung mga kamister ang hinihintay nyo. Ayan, makakakulab nga natin yung ating grupo na bagong kaibigan. Alright, so let's watch din mga kamister sa ating gagawin. Ayan, ayan, ayan.
Ayan, so I'm back again mga kamister. At napakaganda ng view natin dito sa Dolomite. Yung ating background ay totoong totoo na dagat ano mga kamister. So pagkatapos na panood natin yung video mga kamister ng Lalamove Movers 2021 official, yun, please follow sa kanilang social media account mga kamister, sa TikTok, sa Facebook, at siyempre meron din silang YouTube channel. Paki-support na lang natin mga kamister sa ating mga sarili-sariling mga gadget. Ayan, isang pindot lang yan mga kamister. At sana masuportahan nyo yung kanilang hatid na saya. Siyempre, hindi lang sa mga orders natin mga kamister, meron din silang saya na dadalhin sa atin mga kamister. So, yun, maraming maraming salamat Lalamove Movers. Go go lang para lahat tayo ay magtagumpay. Let's go!